Hello guys, nandito naman tayo kasi maraming tatanong kung ano ba talaga si World App. Scam ba yan? Ano ba yan? Pagka meron ba talaga diyang makukuha? So, magiging zombie ba kami? Ayan yung mga tanong nila. And then, pagka in the future daw, baka daw hindi na daw kami makuha na daw yung mga identity namin. Yung ba yun? So guys, marami talaga nababalita na ganyan. So, depende na lang sa'yo kung paano mo research aralin kung ano ba talaga si World App. So, eto na nga. Gumamit tayo ng ChatGPT at tanungin natin kung ano ba talaga si World App. So, what is World App? So guys, titingnan natin kung ano talaga yung si World App. Kasi marami talagang nagtatanong, sasagutin na natin yan ha. Okay, World App. World App is a flagship mobile wallet by the tools of humanity to their world. Formerly WorldCoin, Project Crypto Biometric Initiative, co-founder by Sam Altman. It served a published super app for verified humans user utilized to surely verify their identity. World ID. Yun yung World ID. Manage digital asset and access in a mini application. So, World App prove you're human. So, ibig sabihin, pinuprove dito na tao ba talaga yung gumagamit nito. Or verification is via OBR, biometric eye scanner. Yan nga yung eye scanner na sinasabi natin na pag in-scan doon yung iris natin, makukuha na lahat ng identity natin, which is wrong. You receive a World ID, privacy preserving proof, the uniqueness, the enable signing across pattern, website and apps, avoiding of sharing personal info or name. Ang ibig sabihin niyan, hindi basta yung identity mo. Kung in-iris scan ka lang, hindi mo nanakaw yung identity mo. Oh my gosh, ano ba naman kasi yan? WorldCoin is a wallet for crypto or digital money. So, katulad sa Pilipinas, meron tayong GCash at kung hindi ka pamilyar kay GCrypto, hindi mo talaga maiintindihan yan. So, yun nga, no? So, mga nagtatanong, sana sagot natin yung tanong nyo. And then, yung mga iba pang nagtatanong, nasa inyo na yan, sa paniniwala nyo yan. Kanya-kanyang paniniwala lang yan. So, kanya-kanya lang tayo, guys. Wala tayong awayan. Walang mag-aawayan dito, uy. Sa mga nagtatanong bakit nagbibigay ng free coin si World App, kasi reward ho yan sa atin. Katulad na lang, example natin si GCash, nagpapamigay ho siya ng token sa atin. Nung bago pa lang si GCash, may 50 pesos tayong nare-receive once na nag-invite tayo. Tama ba? Yun na lang ang example natin. So, si G kasi siya, and then kaya nagpapamigay din siya ng mga free token para marami din gumamit ng kanyang World App for cryptocurrency. So, yun lang, sana nasagot ko yung tanong nyo, and then pwede pa kayo mag-research or hindi ko rin kasi alam lahat yan. So, nag-base lang din ako sa mga nare-research ko and then sa mga nababasa ko, sa mga kakilala ko, okay. Yun lang, para sa more update, follow nyo na lang ako para ma-update kayo sa mga bagong video natin. Then tutorial, para maiwasan yung mga scam. Okay?